Hi mga guys, it's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom. Kagabi nga po pala nagpaalam sa akin ng live-in partner ko na magkuha daw po sila ng suso at mangilaw dun sa may sapa sa may langga. Kaya naman po pinayagan ko dahil nga po sabi ko masarap po talaga yun ipaglahok sa mga gulay-gulay. May kasama nga din po pala siyang mga isda, eh kaso nga lang po hindi ko po alam mga pangalan ng mga isdang ito. Sabi ko nga po, bakit naganghuli ka ng mga yan? Eh hindi naman ako kumakain yan. Abay sinabihan ba naman ako na hindi daw naman ako ang kakain ito dahil siya at pagiging pulutan daw ito dun sa birthday ng kumpare niya. Kapag ito nga po pala ay naluluto ay sarap na sarap nga po pala dyan ang live-in partner ko. Kaya naman po nilinisan naman po niya ito na maayos dahil bukas ay sa kawali naman sila magtutuos. Kasama nga po pala sila dyan nila Kuya ay yung kapitbahay po namin dito nangilaw dun sa may langga. Habang ako naman po ay nilagay ko na naman yung suso dun sa isa na namang timba na malaki-laki. Sabi nga po kasi ng live-in partner ko, ilalagyan pa daw po yun ng tubig para tumae yung mga suso. Pagkatapos ko nga po palang isali, nilagyan ko na din po ito ng tubig. Umaga na nga po nang nabigla ako sa aking nakita. Dahil po ang lababo namin ay sobrang linis, aba ngayon lang ito nangyari sa buong buhay ko. Joke lang po. Nang napatulog ko na nga po pala sa Baby Sherry ay agad naman po ako nagulat sa bumungad sa akin. Dahil hinihintay na po pala ako ng pinakamamahal kong tupiin. Diyos ko, sa dami ba naman talaga na pwede magmahal sa akin? Ikaw pa talaga? Kinuha na rin pala namin ni Baby Sherry yung mga nakasampay dun sa labas para naman maisama ko dun sa pagtitipig ko mamayang gabi. Kumuha na rin pala ako dyan ng palanggana para naman hindi ako mahirapan pabalik-balik dun sa loob ng bahay. Totoo nga talaga ang kasabihan na kapag nagkaroon ka na talaga ng anak ay lahat mo na makakaya. Kung kasing dalaga ako at wala pa akong anak ay nipin niya, hindi ko kayang balatan. Pero talaga nung nagkaanak na ako ngayon at meron na akong sariling pamilya ay lahat ko na talaga kinakaya.
Talaga isang kamay kaya ko na talagang gawin basta makita ko lang itong si Baby Sherry na masaya. Kaso nga nag-iiyak dahil nga nilapag ko muna para makuha ko yung isang plangganang tupiin. Tapos ko nga palang buhatin yung isang plangganang tupiin ay pinadede ko muna ito si Baby Sherry para makatulog na. Nung nakatulog na nga pala ay agad ko na rin palang binuhog itong mga manok at yung mga baboy, hindi ko na po pala na videohan. Kabahog ko nga pa pala ng manok at baboy ay sakto ko naman po nakita ito si Baby Sherry ay nagising na naman. Hindi na, na naman nga po ako nakapagtipig ng damit. Nagtitipig po kasi ako ng damit, nagising siya ay pinaganggulo rin naman po kaya useless din naman po ang pagtitipig ko. Kaya naman po hindi na muna po pala ako nagtupi dyan ng damit kaya binantayan ko na muna po ito si Baby Sherry dahil nilalamok nga po, minumukbang nga po siya ng mga lamok. Ilang segundo nga lang po dyan sa pagpapanood dyan ng cartoons ay nag-brown out po bigla. Ilang oras din po kami naghintay ng kuryente bago po nagkaroon. Desisyon nga po pala kami na pagpunta na lang kami dun sa may pink house dahil nga po dun ay may generator pong malaki. Kaso po ilang saglit lang din naman po ay nagkaroon na. So nga po pala magpasalamat sa inyong lahat sa mga nagpa-follow po sa akin. Malaki pong tulong ito para sa akin. Talaga naman pong nabubruce ang confidence ko kapag kayo po ay naandyan para sa akin para suportahan ako. Sana po ay suportahan niyo ako hanggang dulo.
Once again po, huwag niyo pong kakalimutan, Irish Warde Vlogs. Thank you so much.